Isang magandang araw po, sir. Mayroon po ba kayong alam na rule o basihan ng mga nagpapautang? Kasi ang laki po ng patubo ng mga nagpapautang dito sa amin. At baon na po ako sa utang. Maraming salamat. Alam mo kaibigan, madali lang mangutang ngayon. Kung minsan nga namimilit pa nga sila, sayang daw. Pero pag nangutang ka naman, ayun, ang laki ng patubo nila. Sa online nga, ganun din. Kunting info lang ang kukunin sa'yo, approve agad. For example, uutang ka ng one thousand. Ang matanggap mo lang doon ay six hundred pesos. Dahil kakaltasin kagad nila ang registration fee na four hundred. At pagdating ng isang buwan, babalikan ka nila at sisingilin ka nila ng one thousand five hundred pesos. At kung hindi ka makabayad, ayon, ipaliligal ka daw nila. At kung hindi ka pa madala sa legal, ipapublish daw nila online
Sa social media ang iyong identity. Ayan, ganun
sila katindi. At sabi mo, baon ka sa utang? Relax ka lang kung baon ka sa utang. Huwag mo lang silang tatakbuhan kasi kapag tinakbuhan mo sila, malamang na magkaproblema ka ng estafa. At ang estafa ay criminal case yun at yan ay bawal at pwede kang makulong dyan dahil habulin ka ng mga complainant mo. Ayan. At kadalasan, lalo na ngayon sa panahon ng krisis, lumalapit talaga sa five six ang iba nating mga kababayan. Ibig sabihin, automatic na na may dagdag o may tubo na twenty percent mula sa hiniram mong pera. At kung nahiram mong pera ay five hundred, matik na na six hundred ang ibabalik mo sa pagdating ng singilan. Kaya nga five six, at kung minsan hindi na buwanan at ang nasusunod ay weekly na ang singilan, depende sa usapan. Pero kung doon tayo pupunta sa mga microfinancing or cooperative, madalas na one point two zero percent per month or fifteen percent per annum or two percent per month or twenty-four percent per annum. Ayan. Pero ano nga bang basihan patungkol sa interest o patubo ng mga pautang? Dito, malinaw ang sinasabi ng Civil Code of the Philippines na no interest shall be due unless it has been stipulated in writing. Meaning, ang usapan dapat nakasulat at napagkasunduan at pinirmahan ng both parties. Eh sir, paano naman kung hindi nakasulat? Ibig po ba sabihin wala nang interest na babayaran? Mayroon pa rin. Kaya lang, tangi ang hukuman lamang ang may karapatan na magdetermine kung magkano ang interest na ipapatong doon sa pera na hiniram mo. Balikan natin. Bago ang January one, nineteen eighty-three, may batas po tayo na usury law. At mula January one, nineteen eighty-three hanggang sa kasalukuyan, ipinatitigil na ito ng Central Bank. Ibig sabihin, bahala na ang nagpapautang at saka nangungutang kung magkano ang kanilang napagkasunduan na interest. Pero wag naman yung hindi makatao o hindi makatarungang interest dahil hindi papayagan ng korte ang sobra-sobra o labis-labis na interest sa pagpapautang. At kung mangyari yon, maaaring ibabasura ng korte at ang matira na lamang ay ang principal na loan. Okay? Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo guys at paki-like and share at subscribe na rin sa aking YouTube channel para ma-notify ko kayo sa susunod na mag-upload ako ng mga video na mapupulutan po natin ng aral.